Wow, napakagandang mga Lutino. Grabe, Opa Lutino. No, nakasplit pa sa Parview mga paps ha. Ganda, grabe ni Aqua.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh. Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan bago tayo magsimula ng vlog. No, nais ko lang pasalamatan, i-shoutout si Boss Norwin. Thank you sir and God bless. Kumuha siya sa atin ng back-to-back, possible yellow face, possible Dun Fallow. No, so ito yun. Yan mga paps oh. <laughs> Ganda no? So kung gusto mo ng budget meal, wala kang pambili ng visual na yellow face, meron tayong project mga paps, no? So ito yon project, possible yellow face, possible Dun Fallow mga paps, at possible opa pa to actually. No, so kung gusto mo ng ganito, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo agad sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, no? So ito mga paps, Uh, pwede rin palang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. Pwede rin makipag-swap, mag-offer ka lang. No, so, uh, after nito mga paps, na i-deliver natin, magbablog na tayo. So, stay tuned lang kayo dyan. Yan mga paps, back to back, Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow. Sobrang quality. Tingnan mo, halos yellow face na yung kulay mga paps, eh, no? Ganda. Kung gusto mo ng ganito mga paps, no? All you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps yan. Sobrang quality. Sulit ang pera mo. Ito naman, napakaganda din nito. Aqua B one Visual Ino pa yan mga paps ha. Napakaganda no. <laughs> Kung gusto mo ng ganito, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Mga dulo-dulo na rin to project ng Aqua. Pwede mo rin to ibangga of course sa yellow face, lalo na pag nakasplit pa sa Ino yung yellow face mo. Ito naman, Visual Opaline Yellow Face Palid mga paps. Ulitin ko, Visual Opaline Yellow Face Palid. Grabe, sobrang ganda. Tingnan niyo yung bagwis. Yan o. Dulo-dulo na to mga paps. Ngayon ang kinagandahan, mura na lang to. Budget meal. Kaya naman kung gusto mo ng ganto, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ulitin ko, ang I D ay Opaline Yellow Face Palid. No, ganda ng palid, lalo na pag inilawan mo. Naku, parang aswang, pulang-pula yung mata mga paps. Ayan, malalakas yan mga paps. So, nag-acrobatic pa. Yan ay Visual Opaline Red Factor. Kung gusto nyo ng gantong pangmalakasan mga paps, napakaganda nyo, no? No? Screenshot nyo lang and padala nyo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. And malakas yan, no? O, di ba? Napakagandang Red Factor. Ito naman, back to back na B two Aqua Opaline, of course. Isang pale fallow na visual at isang split na pale fallow. Ang kinagandahan pa nito lalo ay proven pair. Ibig sabihin ng proven pair, nag-inakay na. Kaya naman kung mainipin ka at gusto mo dulo-dulo na sa aqua, kunin mo na to. All you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo lang kagad ako sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Grabe, homozygote, no? Halos ang ilalabas nito kasi nga B two sa B two, back to back aqua pa. No? Kaya naman, kunin mo na. Ito, dulo-dulo din to. Napakaganda lalo nito. Ay, grabe. Nakaka-speechless. Ang I D ay Opaline Yellow Face Dun Fallow. No, wala nang split, wala nang post. Kasi ito yung resulta ng pinaproject natin, mga paps. Opaline Yellow Face Dun Fallow. Napakaganda. Kung makuha mo to, ay ba, parang nagkaroon ng kotse. <laughs> Sa sobrang ganda. At mura pa mga paps ha. No, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two. I-message mo lang ako sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Kung bakit nagkaroon ka ng kotse, kasi nga dream bird, no? So yun lang ang <laughs> ibig ko sabihin mga paps. At para ka nanalo sa loto. Tingnan nyo yung katawan, yung ulo, yung tuka, yung mata. Kompletos, recados na mga paps. Kasi nga, ito yung resulta ng pinaproject natin na Opa Yellow Face Dun Fallow. D N A cock, D N A hen, meron tayo mga paps, no? So ulitin ko, kunin nyo na to sa lalong madaling panahon. <laughs> Ito naman, nako, back to back, Opaline, Aqua, B one, Desino. May Desino pa mga paps, at post split Ino. No, napakaganda. Ito yung hindi typical na ibon na makikita nyo sa social media post, no, at sa tiyanggihan. Kasi nga, nako, dulo-dulo na rin to sa aqua. Tingnan nyo yung katawan, kulay Anong kulay niyan? Lemon. Yung ulo, kulay melon. No? Kaya naman kunin nyo na to. One of the best to mga paps. No? All you have to do is to text or call me. zero nine five three, one three six, four four six two. I-message mo na ako sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya o Don Ruaya Aviary. Eto, grabe rin to. Malupit to. Di ba kaka-vlog lang natin yung kani-kanina lang. Yung nasa kaliwa. No? Ito naman, yung Opaline Yellow Face na post-split Ino, yung nasa kanan. No? Grabe, na-imagine nyo kung gaano kaganda yung iaanak niyan. Nako, yun. Nako mga paps, para kang nanalo talaga sa loto niyan. <laughs> Napakaganda, grabe, di ba? Ay, nakaka-speechless. Minsan niya pag nagpa-vlog talaga ako mga paps, nakakatulala talaga eh. Parang nanghihinayang ako, pero wala, kailangan natin out. Siyempre, para magkaroon kayo. At ang good thing nun, sa murang halaga, may high-end ka na. No? Kaya kunin mo to, you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Kung ikaw ay naghahanap din ng sobrang gandang personata, yan mga paps, no? Belgium line, ito yung purong Belgium line. Ganyan, no? Kalalaki yung katawan, sunog na sunog yung ulo, kompleto, pati yung batok, no? Itim, pati yung bib, walang ka-orange-orange. Ito na ang hinahanap mo. I-text o tawagan mo kagad ako sa zero nine five three, one three six, four four six two mga paps. Ayun, zinom ko na, no? Napakaganda ng katawan, di ba? Malinis, walang bahid. Kompleto yung itim hanggang sa batok kasi nga Belgium line talaga to mga paps na legit. No? So, yan, screenshot nyo na. At ito rin, no, meron tayo mga Opaline yellow face, possible dun fallow, meron din possible ino. Tapos yung blue na yan, nakikita nyo, yan ay Opaline blue, no, post yellow face, post dun fallow. Baka nga yellow face pa yan eh. No? <laughs> Na visual, nagpapanggap lang na blue. No, pero alam ko, uh, gustong-gusto mo na kunin to, kaya naman i-text o tawagan mo kagad ako sa zero nine five three, one three six, four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Tingnan nyo yung hood, yung ulo. Tingnan nyo yung kulay keso. No, hindi yan yung typical na nakikita nyo sa Tianggihan <laughs> mga paps o, o sa social media. Kasi nga, quality yan mga paps. Tingnan nyo yung ulo. O, di ba? Sobrang ganda.
Muli, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Norwin. At kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below kasag hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Click mo na rin notification bell para updated ka sa i-upload natin bagong videos. Muli, maraming maraming salamat. Stay safe, guys, and God bless you.